Hello guys! Nakauwi na kami galing sa Zumba. Ito yung mga nagsasharon ako, guys. Nagsasharon ako. Sharon, Sharon, balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal. Limutin ang mapagtamo na di magtatagal. Sa piling mo ngayon, ako'y bituing walang ningning. Nagkukubli sa liwanag. <laughs> Sigla. Hindi na ako magluluto mamaya. Ito, may prito pang isda. Balutin mo ako. Naku, mainit, mainit pa. <laughs> Oh, di ba? Sarap niyan. Oh, sabaw. May pritong isda. Gulay. Sabaw. Ayan. So, ayan guys. O, diba? At syempre, meron pa ito guys. Ito guys. At mga candy na aking inuuwi. Alam mo ba guys? <laughs> Natutuwa nga sila sa akin kasi daw ano, hindi ko raw pinapabayaan si ako. Eh kasi pinamimigay naman nila talaga ang mga sobra-sobra doon. Eh kung hindi ako mag-alis to, di ano, kung pairalin ko yung hiya ko, di hindi ako makauwi ng pagkain. No? Eh, pinamimigay naman yan. Saka inaalok nga sa akin yan eh. Hindi naman ako basta-basta kukuha kung hindi inaalok sa akin yan, guys. No? <laughs> O, diba? Oh. Yun na lang. At thank you so much dahil nakarating na kami dito sa bahay. Busog. No? At saka yung katawan ko lumiliksi dahil siyempre na-exercise ko yung katawan ko ngayon. No? At yan ang ginagawa namin tuwing Friday. At tuwing Friday rin ako lumalaklak talaga ng pagkain. Yung katulad noon. Tapos, basta Friday lang. No? Yun lang. Kasi free food kami doon. Free merienda.
O, di ba? See, saan ka pa? May kanin na, may gulay pa, may sabaw pa, may isda pa. O, di ba? Hindi na ako magluluto. Yun lang. Maraming salamat sa panonood at sana ay panoorin nyo hanggang dulo ang aking video, mga lodi. Panoorin nyo po. Thank you so much. Bye-bye.